May pumasok eh, turn na natin eh. Turn na namin, may pumasok pa na sasakyan. Sa labas tuloy. Patay tayo dyan.
Huwag kayo iiyak.
Dapat may nagbabantay, pumasok po. Diretso na yan. Baka motor, makalusot. Motor, motor, motor. Cut.
Oh shit.
Kasi hindi pa pumasok, may nagbabantay dun, eh, pinapasok eh. Kung bukas na kayo dyan. Nakapasok kasi, oh. Tagal natin hinintay, tapos tayo pa yung ano.
Paano masabi?
Nawala ng turn. Ang haba doon. Pasok niyo yan. Huwag niyo pasukin, wala na.
Talo.
Wala na yan, traffic na yan. Huwag niyo papasukin, ang dami na. Haba niya, no?